Sa lahat ng mga tiga-subaybay, mga nanonood at sumusuporta sa pamilya namin, kay Cha, kay Andrake at sa akin, ito na ang tamang pagkakataon na hinihintay ko. Gusto ko ipaalam sa inyo na magpo-propose na ako kay Cha. At gusto kong gawin ito saksi ang mga mahal namin sa buhay at sa pamamagitan ng vlog na ito na mailalagay sa memories natin na masasaksihan nyo rin. Isa ito sa mga pinakamahalagang panibagong memories na naman. At gagawin ko ito sa isa sa pinakamahalagang araw ng anak ko na si Andrake. Gagawin ko ito sa mismong 7th birthday ni Andrake. Isa to sa matagal na panahon na inaantay ko. Alam ko marami kaming pinagdaanan dahil nagkakatampuhan din kami, nagkukulang, nagkakamali rin kami. Pero sa mga pagkakamali na yon, lahat yon natututunan namin kung paano itama dahil sa tagal ng pagsasama namin. Ngayon, mas gusto kong makilala pa namin ang isa't isa bilang mag-asawa. Legit na mag-asawa sa harap ng Diyos. Kaya ngayon, sasabihin ko sa inyo ang plano ko at samahan nyo ko sa proposal na ito. Una, ngayong araw, Sabado, November 12, 12:47. So kanina, hinatid ko sila Cha papuntang airport kasama yung mga kaibigan niya nung college. Pumunta sila sa Boracay at bukas ang uwi nila. Palagay ko ito yung pinakatamang timing para maisagawa ko ang lahat ng plano ko mag-isa na wala akong kasabwat sa gagawin natin na to. Mahirap gumawa ng surprise lalo na pag magkasama kami. Siyempre may anak kami si Andrake. So lagi talaga kami magkasama. Nung isang gabi may binidyo ko sa cellphone ko yung kamay niya kasi gusto ko makuha yung sukat ng palasinsingan niya.
Anong kulay pinakulay mo dyan? Yan. Ba't may ibang kulay? Yan ba uso? Yan ang uso. Yan.
Sobrang alam ko na mahihirapan talaga ako gawin yun at makuha yon kasi sobrang simple lang ni Mrs. Wala siyang singsing, hindi siya nagsusot ng singsing kasi nga wala siyang singsing. Kaya itong gagawin ko, pwedeng palpak ang sukat or sakto. Pero ganito talaga pag surprise proposal, kaya go pa rin tayo. Ang mahalaga sa akin ay makuha ko ang matamis niyang oo.
Ngayong araw, pupunta ako sa bilihan ng singsing at pipili ako ng singsing batay sa mapupusuan ko. Kasabay nga rin pala nito yung magsisilbing pantakip sa singsing na ibibigay ko kay Mrs. At ito ay yung cellphone na bibilin ko.
So ngayon guys, papunta na tayo sa Power Mac Center. So tingnan natin guys kung makakabili tayo ng cellphone dito.
Nakabili na nga tayo ng ring, so eto yon. Kung nagka-problema lang tayo dun sa cellphone na bibilin ko dapat kasi bukas pa yung dating niya. Eh bukas yung dating ni Mrs. Ngayon di ko alam kung anong oras bukas yung dating ni Mrs. Kailangan hindi niya maabutan yon, kailangan maitago ko yon para hindi niya na makita tong mga to at right nakabalot na talaga. So tingnan na lang natin kung ano yung mga susunod na flow na mangyayari guys. Isang pinaka-exciting sa akin ngayon guys, kung kakasya nga ba itong nabili kong ring para kay Cha. Kasi yun nga, first time kong bumili ng ring na ganito, tapos wala pa siyang ring, nahirapan ako sa pagkuha ng sukat niya. Kaya ito yung nabili ko. So kung maliit man or malaki, kung pumasok man or hindi sa kamay niya, syempre tuloy pa rin natin to. Ang mahalaga para sa kanya at makamit natin yung matamis na oo. Ito ngayon guys, kasalukuyang traffic ngayon. Ang naiisip ko naman ngayon guys ay yung pag nandun na tayo sa time na nandun na tayo mismo, kung paano natin bibigkasin, kung sa Tagalog or English yung magic word na paano kaya. <laughs> Parang ang corny kasi no, pag nagpa-practice, pagpa-practicein. So siguro mas maganda pag narinig nyo na lang mismo doon, no? Yun na lang. Yung magsisilbing pantakip sa singsing na ibibigay ko kay Mrs. At ito ay yung cellphone na bibilin ko na magsisilbing regalo at aakalain ni Mrs. na para kay ANDRAKE. Ang alam kasi ni Mrs., ang ireregalo namin kay ANDRAKE ay cellphone.
So ngayon guys, ay ipagpapatuloy natin tong video. Kailangan na natin magmadali ngayon dahil parang patakas vlog na ito. Kasi si Mrs. ay pauwi na ngayong araw at nasa airport sila. So kailangan na natin makarating doon. So chinat ko siya kanina na sabi ko kukunin ko na yung cellphone. Gawa alam niya nga na cellphone yung ibibigay namin. Tapos ang sabi niya sa akin, sama ako, maya mo na kunin, ando na ba daw. So ngayon, para maunahan natin at para magdadahilan na lang ako mamaya na para hindi na hassle pag uwi niya, makapagpahinga na siya. So ayun, so dito ko nga pala nilagay yung ano, ayan, yung surprise natin nandito. So isi-set up ko na to. Ang plano ko guys, papagpatungin ko sa cellphone tsaka to, tapos nakaganon siya, nakasalampak, tapos nakababalutan para pagdating ko balot na. Kung magtaka man siya, sasabihin ko na lang na accessories or laruan yung kasama nung naka-box na yun. Kasi nga medyo maliit nga yung kahon ng iPhone. So ayun, Kasi mamaya, kukontinue ko tong vlog na to. So, yung vlog na papakita ko mamaya, yun yung papakita ko kay Mrs. na binlog ko kasi sa hanap niya. Kunyari, tanong niya na ano yung vlog mo, ganun. Eh, eto, para may pakita tayo. Kasi kailangan ko na maitago rin tong memory card na gamit ko ngayon para hindi niya makita itong video na to. Syempre, ayaw naman natin na masira yung surprise natin kasi ito ay napakalupit na surprise. So, yun. Update na lang kayo mamaya. Napakalupit.
Oh, video na!
Ah, tara.
Idol na idol nila. You know, shout out!
Sama ka na sa video. So ngayon guys, ang oras natin ay 12:28 PM. So eto yung chat sa akin ni Mrs. Wait lang. Sobrang linaw. Yan, para nababasa nyo. Yan. Sabi niya, tabi mo yung paper bag at resibo. O, bili ka medyo malaki box para di halatang CP, tingin mo. Ayan, siya pa yung nakaisip niyan, which is naisip ko na yan. Tapos, eto, ayan na yung box. Tapos ngayon, eto na yung box.
Ang hindi niya alam, isasama ko sa balot ng regalo yung singsing na ibibigay natin sa kanya.
So, eto na yung box.
At nakapagpaalam na nga pala kami sa mga magulang namin noong birthday vlog ko. So akala nila wala lang yon. Tinanong namin sila kung okay lang kami magpakasal.
Papa, mama, okay, payag. Ano masabi niyo, ma?
Ay, siyempre, mas maganda yung may basbas ng Panginoon para tuloy-tuloy ang grasya.
Kayo pa, 100% <laughs> agree. Diretso na, kung ikakasal kami, ma, palagay nyo kailan kaya? This year, next year, o ano, kailan yung gusto nyo?
Nasa inyo yan.
Ay. Oh, wait lang, mami. I-announce niyo. Oh, ikaw naman din.
Kailan daw? 100% pa rin. Nasa inyo na yan. Eh, di ngayong taon, next year, kayo.
Tapos sumagot sila ng oo. Ngayon, masusurpresa din sila. Pati natatandaan ko noon, meron sa mga kaibigan natin, meron akong vlog noon na sino ang unang ikakasal sa Brusko. Tapos natandaan ko yun, umiyak si Mrs. kasi akala niya magpo-propose na ako nung araw na yon.
Sino sa palagay nyo ang pinakaunang ikakasal sa Brusko Brothers?
Ay, sasagot kayo!
Kung ngayon na kaya?
Meron. Kinikilig ako, pare! Kinikilig ako!
So makikita mo talaga sa kanya yung tunay na nararamdaman kasi talagang iyak si Mrs. nun. So di ko alam na ganun yung magiging reaction niya. Pero ngayon, eto, dahil sobrang emotional talaga ni Mrs. So wag na natin asahan na hindi siya iiyak dito sa gagawin natin. So para kay Andrake naman, dahil nga birthday niya ito gaganapin, alam mo anak, medyo nahihirapan talaga kami sa anong ireregalo namin sa'yo. Alam naman namin na basta laruan, kahit ano pa yan, masayang masaya ka na. Ang dami na naming na-surprise sa'yo. Ngayon anak, alam ko sa paglaki, mas maiintindihan mo na isa ito sa the best na regalo na maibibigay namin sa'yo.
So ayos na, nakaset na lahat. Ang alam ni Mrs., cellphone lang yung nandito. Ayan. Aantayin na lang natin yung araw ng birthday ni Crow. Kaya excited na ako guys. Thank you nga pala kay ate na nagbalot nito. Ayan. Kasi sobrang pagkakataon lang talaga kasi aalis na talaga siya dapat. Tapos hindi na nag-gift wrap sa National Bookstore. Hindi talaga sila nag-gift wrap kasi kulang sila sa tao, sabi. Tapos, yun. Meron lang biglang pumayag na mag-gift wrap. Yun, maraming maraming salamat po, ate. Ayan. Talagang saktong-sakto, guys. So, eto na. Excited na ako sa susunod na clip na mapanood nyo. Ito na yon. Let's go.
Maraming salamat sa lahat ng pumunta, tsaka sa mga hindi nakapunta. So, naiintindihan ko yung mga hindi nakapunta kasi Monday na ngayon. So, madami silang ginagawa. So, maraming maraming salamat kasi madaming nagmamahal kay Andrake, hindi lang kami.
Andrek.
So, ayan, maraming maraming salamat at mag-ingat po kayo.
Drake.
Hello. Ayan, gusto ko magpasalamat sa inyo lahat sa mga nakarating dito sa birthday ni Andrake at mahal na mahal namin kayong lahat, pati na rin doon sa mga hindi nakarating. Maraming maraming salamat sa inyo. At una, gusto ko magpasalamat kay Lord kasi dahil kay Lord nandito tayong lahat at nagmamahalan tayong lahat. So, Andrake, mahal na mahal kita. At sana, eto, kasi lagi ka namin napapasaya sa mga laruan, sa ano na eh, kumbaga yung regalo, ano na yun, kumbaga basic na lang sa'yo yung regalo kasi papasayahin ka lang namin, ano, laruan lang yung ibibigay namin sa'yo, masaya ka na, mapamura man o mahal, eh talagang tuwan-tuwa kami kapag nakikita kang masaya. Yun naman yung gusto ko sabihin na, ito yung gusto ko sabihin sa'yo na lahat ng gusto namin, mapasa amin, nung bata kami, ibibigay namin yan para sa'yo.
Kaya siguro ito na lang yung ano, ito na lang sa regalo na to. Isa to sa pinakamatagal kong pinag-prepare basta para sa ito, Andrake. Sana magustuhan mo. At meron lang akong, ay, bago po ang lahat, gusto ko po muna palang magpasalamat sa Torres Farm and Resort dito sa venue po namin. Maraming salamat po kay Sir Eric, pati po sa catering service ETC, tsaka po kay Kuya Jasper. Ayan, maraming maraming salamat po. So, ngayon po meron po sana akong request dahil po sobrang mahalaga po sa amin itong birthday na to. Gusto lang po sana namin maglabas po kayo ng cellphone at i-video yung reaction kasi po gusto ko po kayo lahat makita yung reaction nyo sa birthday ni Andrake pag binuksan po namin yung regalo. Pwede po ba? Yan. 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 Paki-ano na lang po. Sa mukha nyo po, sa mukha nyo. Yan. Pakilabas na po lahat. Tapos naka-video na po. Okay na po. Ayan. Maraming salamat po. So, bubuksan na po ni Andrake. Ito na po yung regalo. Ito na. Dito, dito. Hindi. Hindi nakakatakot na. Hindi na, buksan mo na. Kasi kanina pa sila naka-ano.
Baby girl! Baby girl!
Si Gongpa.
Si Gongpa! Ay, si Miguel!
Taas mo, taas.
Kaya, matagal ko na pinag-isipan ito. Mahal na mahal kita. Ito na lang yung kulang na alam ko. Cha, will you marry me? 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 Hindi ko alam yung sukat ng kamay niya, ng ano niya, ng daliri niya.
Kontento na ako sa iyo, oh. Mula nang sinagot ng matamis mong oo. Hindi ka hahayaan na ika'y mapahiya, mapahiya. Tumingin pa sa iba, di ko na yan magagawa.
Maraming salamat po sa inyo.
Hindi naman ako nag-uuwi. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre naman, eto na lang yung matagal ko na din iniintay. Di, siyempre yes.
Nang ika'y umibig sa akin, hindi ko na hinayaan na mawala ka pa sa aking piling. Sinta, ikaw lang talaga ang gusto ko na makasama hanggang sa aking pagtanda ng